Hello po mga kalaki! Alas 5 na po ng hapon, tara mamigay na po tayo ng mga 5 digits lucky numbers po, 4 digits lucky numbers, 6 digit lucky numbers, 2 digit lucky numbers, at 3 digit lucky numbers po sa mga followers po natin na talaga nag-aabang po ng mga lucky numbers ngayon pong hapon. Ayan mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon, syempre, October na po. Ang mga ibibigay po natin ngayon ay talagang masuswerte po mga numero at ito po sana ay magpanalo po sa ating lahat. Ano po? Sana po swertehin po yung mga hindi pa nananalo para makatikim naman po ng panalo ngayon. At sana alagaan nyo po ang numero namin ng 3 days. Huwag nyo po agad bibitawan, okay? Ang mga ibibigay po natin ngayon ay ang mga 2 digit na tatlo, 3 digit na tatlo, 4 digit na tatlo, 5 digit na dalawa at 6 digit po na dalawa mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na mga kalaki, mamigay na po tayo ng mga masuswerteng numero. Tandaan niyo po ha, ang lucky numbers namin libre yan, wala pong bayad. Mula umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad yan mga kalaki. Private consultation po ang may membership fee at mapupuno na po ang private consultation natin ngayon dahil yung mga hindi po nag-renew ng slot ng mga nagpa-member ng July, ino-open ko po yung slot sa mga nagpa-reserve po. Ayan. Yung mga hindi po nag-renew ng membership nung nagpa-member ng July, ngayon po ay i-open ko na po, inopen ko na po sa mga nagpa-reserve po, kaya mapupuno na po. Kukonti na lang po yung slot. Kung interesado ka, magpa-member ka na, kailangan makausap mo muna ako bago ka magpa-member. I-try mo kay private consultation, malay mo dito kaswerte, hindi ba? Ala naman pong pilitan na sa mga may gusto lamang po, kaya ano pa hinihintay mo? Halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki ha. Okay, so eto na po. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 29 at number 7. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 8 at number 16. Ang pangatlo po, number 10 at number 23. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, number 5, at number 6. At ang pangalawa pong 3-digit lucky numbers ay number 7, number 2, at number 0. At ang pangatlo po, number 8, number 4, at number 6. Ayan. Siyempre mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6, number 9, number 7, at number 7. At ang pangalawa po, number 5, number 2, number 2, at number 8. At ang pangatlo po, number 3, number 6, number 6, at number 4. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit, 3-digit, at 4 digits lucky numbers. Siyempre, kung gusto nyo po, i-rumble nyo po yan. Pag nilaban nyo, tinayaan nyo po, i-rumble nyo po yan. Para make sure po pag naka Balibaliktad po yung mga numero. Sure win po tayo mga kalaki ha. Sure win po tayo kung irarambol nyo. Pero kung ayaw nyo naman, gusto nyo straight, straight nyo po. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ah. Bago po natin ibigay ang mga 5-digit lucky number at 6-digit lucky numbers, ayan po sa mga bago po sa mga Facebook natin mga kalaki. Eto na po, pa-follow nyo po kami sa Red Parunquin po na meron pong 315,000 followers po sa Facebook. Yan po yung hahanapin nyo kasi po marami pong gumagaya sa amin. Ang i-check nyo po yung followers sa 315,000 followers po sa Facebook. At meron po kami second account po. Ay may mga account po kami sa YouTube, 16,000 followers. Sa TikTok po, hanapin nyo rin ako, 414,000 followers. May second account po tayo, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. At syempre mga kalaki ha, meron yung 50,000 followers po. Ano pang hinihintay mo, di ba? Ang saya, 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 saya. Okay mga kalaki, syempre, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan yan 3 days bago po palitan. Sa mga gusto po magpa-member, abay, make sure po natatawag muna kayo bago nyo po kayo magpa-members para makausap nyo legit na legit po ako. Okay? Yung mga gumagaya po sa mga account namin, hindi po kami yon. At sa mga bashers po na sinasabing hindi po kami nakakapagpanalo, uy, magbasa ka ng comments. Nakikita nyo pinopost ko. May mga nananalo po sa lucky numbers namin. Ang dami na pong nananalo. Pero marami naman pong hindi pa. Hindi naman po kami nagsisinungaling. Kung ayaw niyo po sa amin, okay lang po yun. Marami po kayong mapapanood na ibang nagbibigay ng lucky numbers. At kahit na umayaw kayo sa amin, kung hindi niyo nagustuhan sa kanila, tatanggapin pa rin namin kayo. Dahil ang Lucky World, gusto po namin lahat tayo masaya. Okay, so eto na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na, mga kalaki, now na. Number 18, number 29, number 7, number 32, at number 35. At eto pa po ang isa. Number 21, number 28, number 33, number 16, at number 17. Ayan. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers ngayong hapon ng alas 5, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Ayan. Ang lalaki na po ng mga price ngayon at sana po isa sa inyo mapanalo namin maging milyonaryo ngayon pong Ber months bago magpasko. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 26, number 37, number 40, number 13, number 18, at number 24. Ayan po yung isa. At ang pangalawa po, number 12, number 29, number 36, Number 38, number 41, at number 4. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet bago po kayo maabutan ng sold out. Pag naabutan kayo ng sold out, sayang. Pero pwede pa naman po yun. Kahit kinabukasan sa isang araw, pwede po. Basta 3 days po bago po natin palitan ang lucky numbers. At syempre, ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa, ito, happy viewing po sa aking mga kaibigan na talagang malulupit kaming mga pumorma. Wow, talaga lang ha. Kami po ay mga taga Sampaloc, Manila. Hello Sir Red, inaabangan ka namin lagi sa lucky numbers mo. Naranasan na po namin manalo pero balik taya. <laughs> At least naranasan mong manalo, di ba? Congratulations sa susunod, mas malaki na yan. Tutok ka lang. At syempre po, eto na po mga kalaki. Shout out po sa atin, sa mga tricycle po. Toda po dito po sa may, ano ito? Sa may Tanay Rizal. Uy, Tanay Rizal. Hello, shout out po dyan sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. At ang gusto po namin, manalo, manalo, manalo kayo. Okay, so good luck mga kalaki. Takbo na sa suki nyong outlet. Ano pang hinihintay nyo? Alas 5 na o maabutan kayo ng ulan. Nanggigigil ako sa inyo eh.